Sa video ito ay maglalagay tayo ng four road pipe sa ating mga Honda Click. Ano yung mga dapat nating malaman at i-consider bago tayo maglagay ng mga aftermarket pipe sa ating mga motor? Kamusta nga ba ang tunog o ingay at performance nito? At kung paano yung pagdi-D I Y ng tamang paglalagay nito. So yan, dumating na nga po yung four road pipe na pinakahintay natin na na-order pa natin galing sa tropa at galing pa to ng Vietnam. Actually, pag mga pre-order at matagal dumating, medyo mura lang natin makukuha. Pero kung gusto nyo ng ganitong klaseng pipe din, maglalagay din ako ng link, mas mahal lang ng konti. Actually, mga pinaka nauna tsaka original na four road pipe talaga is nagre-range po ng twenty to thirty K. Actually, phase out na po yun, kaya naman yung pinoproduce po nila ngayon is mga replicate na lang ng four road. Pero ingat pa rin po tayo sa pagbili ng replicate dahil may mga class A po nito at saka may mga fake po na replicate, which is may laman po siyang bakal na yun po yung nagpapabigat sa pipe. Pero po yung mga class A na replicate po nito is mamabigat. Nasa almost three kilos din po yung timbang. Mga original replicate na galing kay Leo Beans is siksik po sila ng fiber. Kaya naman medyo mabigat siya tsaka maganda po yung tunog. Also, maganda po yung pagkaka-print ng mga yan at saka hindi po agad naninilaw or nangangalawang. Yung main purpose lang naman po natin kaya tayo nagpalit ng pipe is para magkaroon po ng konting ingay yung ating mga motor. Also, lagyan na rin ng konting angas or aesthetic si Scarlett po natin. Kasi medyo nagsawa na rin po tayo sa stock pipe. Pero take note lang, yung best pipe po para sa ating mga motor is yung stock pipe. So, stock is good pa rin para sa ating mga pipe para tumagal po yung ating mga engine. Pero inuulitin ko para sa mga kagaya ko na gustong mag-explore, gustong mag-build ng mga motor, okay lang naman po magpalit ng mga pipe sa ating mga motor. Basta hindi lang po siya makakasama or makaka-apekto sa ating mga makina. Bilisan na lang tayo, medyo uulan na. So nung nabili po natin itong four road natin is set na po siya. Kasama na po yung pinaka-canister po niya, yung elbow po niya, tsaka yung bracket, yung paglalagyan po from ating canister papunta doon sa ating swing arm. Tapos may mga tornilyo din po yan para dito. So yan, po yung kabitan ng bracket po natin. Tapos may panglock po siya para dito sa ating mga elbow papunta dito sa canister po natin. So lalagay natin mamaya yan. At also meron na po siyang silencer para kung gusto nyo po ng medyo tahimik at di masyadong bulahaw, pwede po natin ilagay itong silencer. So actually na-try na po natin to nung isang araw. Tinest lang po natin kung goods po siya, kung plug and play po siya sa ating mga motor. Dahil isa po sa consideration po natin sa paglalagay ng pipe, ayaw na natin ng sakit ng ulo. Gusto na lang natin plug and play, wala nang remap, wala nang E C U reset. At also halos same lang po ng butas ng ating mga tambutso. Kung kaya naman isa itong four road sa napili natin. Actually yung iba pang mga pipe na plug and play na rin sa ating mga motor is yung mga Apido, M T eight. So yun yung mga alam ko na plug and play na rin. Yung remap kasi is mapapakinabangan lang natin yan kapag nagpakarga po tayo ng ating mga motor, tinaasan natin yung C C. Pero ito, itong mga pipe na to, nakadesign na po siya for plug and play kasi hindi naman ganun kalayo size ng butas niya sa ating mga stock pipe.
Pero yun, may mga konting adjustment lang akong ituturo sa inyo para yung A F R po natin is ayos pa rin at hindi po siya nagbabackfire. Also, hindi po siya nagkakaroon ng low end torque or mabagal na arangkada. So yan, natest naman po natin siya recently. So ngayon, turo ko na lang po ulit sa inyo kung paano po siya ilagay sa ating mga motor. Tas sound check po natin siya. By the way, yung motor po natin, stock stock sa C V T po, yung pinalitan lang natin dyan is kalkal pulley, tapos naka fourteen grams po tayo na bola. At Click one fifty po yung motor natin yan ha. Click one fifty yan, keyless po yan, si Scarlett. So yun, kung stock-stock pa yung, yung mga motor at gusto nyo ng konting ingay, gustong four road. Also, pwede rin to sa mga Indo-Indo kasi proper to na pipe para sa Indo concept. Also, para sa akin personally, malinis kasi siya tignan eh. So yun, lagay lang natin siya sa ating mga motor. Pero bago yun, syempre kailangan lang natin tanggalin yung stock po natin na pipe. Tanggalin lang po natin yung dalawang ten millimeter na nandun sa ilalim at dalawang fourteen millimeter dito kabilaan. So ayan, natanggal na po natin yung stock pipe. Kung makikita nyo, may dalawa pong tornilyuhan dyan. Ito po yung stock na tornilyuhan natin. Gamit po tayo nito ng mas maikli dahil yung bracket po natin is manipis na po siya at iipit na lang po siya dito mamaya. Ayan, kahit manipis lang, maliit lang na tornilyo. Pero size fourteen millimeter pa rin kasing lapad niya, pero mas maliit. So dito sa stock natin, kung makikita nyo, mahaba po yan. Ayun, yun yung ko-consider nyo. Yun lang naman yung kailangan nyong bilhin kung sakaling magkakabit kayo nito. Hindi nyo na malalagay itong mahaba. Tapos pala kunin natin itong exhaust gasket po natin dito sa stock po natin. Kasi ilalagay po natin yan dito. Actually, nung unang lagay ko po sa motor ko, hindi ko na po nilagyan nito pero feeling ko may singaw ng konti. Kaya naman pagkakasyahin natin itong gasket natin, medyo masikip lang pero pwede naman natin pukpukin yan para magkasya. So ayan, naging hacks natin dyan dahil medyo humiwalay na, bawasan lang natin. Ayan, para medyo magkasya siya kasi medyo masikip siya. Ayun, sakto na siya. So ito, di na natin makakabit sa stock pipe po natin dahil medyo lumuwag na. Pero yun, umorder naman ako ng bago para if ever, mababalik ko pa rin yung stock pipe natin. So yun, meron na siyang gasket sa dulo. Bali, ito po muna yung una nating ilalagay. Mamaya na po natin dudugtong itong canister. Ayan, so pag nailagay natin siya, huwag muna natin masyadong hihigpitan para may position pa po natin yung canister natin. Pero so far so good, ganyan po yung position niyan. Hindi naman po siya sayad sa ating mga E S, pero yun, dahil nasa pinakailalim po siya, yan po yung sasayad sa mga hams. Mas okay po, nandito sa taas yung elbow po natin. Maglalagay po ng link ng item na yun, okay, mag-alala, yung titanium at saka yung buong set na dito dadaan sa taas. So yun, yung inaalala pa natin itong radiator cover. Pero so far, di naman po natamaan yung radiator cover natin kahit medyo bulky po siya. Isa din to sa inaalala ko kasi yun, sabi ng seller matatamaan. Pero yun, buti sa case natin hindi naman siya. Ayan, bago po natin lagay itong canister natin dun sa elbow, lagay na po natin yung bracket niya dito sa likod. So saktuhan lang naman yung bracket niya, hindi naman kayo malilito.
Ayan, may tatlong tornilyuhan lang yan dyan. Ay, yung natitirang dalawa, para na yon sa mga swing arm po natin. So unahin lang po natin yun dito sa tatlong butas. Kasama naman po yan sa inclusions ng pipe natin. Ayan, tatlo. So ito mukhang matibay naman yung mga bolts niya. Gamit lang po tayo ng five millimeter na Allen wrench. So ito hindi to kasama sa inclusions. Kailangan may mga tools kayo nito. For idea, galing to dito sa set of tools natin. Maglalagay din ako ng link nito. Okay yan sa mga nagdi-D I Y. So, isa pa pong dahilan kung bakit tayo nagdi-D I Y kasi yung mga ibang mekaniko hinahayaan lang na nakalapag sa lupa, sa semento. Kaya naman nagagasgasan, lalo na itong four road natin medyo maarte. Dahil malinis po siya tignan, konting sagi lang nito, konting dumi, is medyo mahalata na po natin. Kung kaya naman tayo hanggat maaari, dini-D I Y natin lahat. At also magaan lang naman siyang i-D I Y, kayang-kaya nyo rin. Step po natin, pasok na po natin canister natin sa ating mga elbow. Pero bago yon, kabit na po natin itong bilog na panglock po niya dito sa ating babaw ng canister. Ito yung magsisilbing maghihigpit po sa kanya para wala pong maging singaw dito sa ating mga pipe. So dediretso po yan hanggang dito sa part na to na nakaumbok. So yan, so yan, mas okay. Pumunta siya hanggang dito sa ilalim. Ayan, tapos higpitan natin mamaya. Next natin ipepesto yung dito sa may bracket po natin papunta sa swing arm. Share ko lang po sa inyo yung magandang pagpuposisyon. Yung unang posisyon po kasi natin, kung titignan po natin dito sa likod yung swing arm po natin. Ayan, para may idea din kayo. Diba? Medyo nakaumbok po sa taas, medyo nakalubog dito sa ilalim. Pag finit po natin, nilagyan ng tornilyo dito, kabilaan, taas at ilalim. Yung pipe po natin is nakatutok po siya papunta sa kanan. Kumbaga medyo tabingi po siya mula sa alignment ng motor. Parang nakapapasok po siya. Ngayon, para hindi mangyari yon, medyo iluluwag natin yung nandito sa part ng ilalim. Yun din naman po yung tinuro sa akin nung seller. Lalagyan natin ng spacer dito sa ilalim. Dito sa taas okay na yun. Medyo nakalabas siya, yung dito lang sa ilalim.
So pwede tayong gumamit ng bola or something na makapal para maging spacer. So mamaya pakita ko sa inyo.
Ngayon na natin sa taas. So sa taas wala tayong spacer dyan. So i-lock lang po natin yan. Gamit itong bagong bolts po natin. Lagay ko ng link, size fourteen po yan. Tapos bago po higpitan yan, lalagay na po natin yung dito. Lagyan natin spacer.
For idea, tinry natin stock flyball kaso masyado makapal, di pumapasok tornilyo. Tapos sa part na to, gumamit tayo ng ibang flyball na mas maliit, di pa rin pumasok. So inati ko na lang yung flyball.
Ayan, dahil medyo makapal pa yung bola, binawasan natin. Tapos tanggalin natin cover niya, natatanggal naman, no. Ito na po yung final niya, medyo niliya ko lang. Mas maganda pa, di ba? Lagay ko, hindi na pansamantagal yan, tatagal na rin yan. Lang ulit natin tong tornilyo.
Yun, mahigpit na. So yan, sa taas, higpitan din natin. Yun, o diba? Yung sinasabi ko, ayan, pantay siya dito. Pupunta siya dito sa atin, diretso. Titignan natin sa top view. Ayan, hindi po siya papasok. Papunta dun sa plaka po natin dahil nakalace po siya dito sa ilalim. So, ganyan posisyon. Sakto lang para sa akin kaysa nung una. Bago natin higpitan doon sa ilalim, higpitan na po natin. Itong lock po natin dito, pero palagi ko mali, baliktad yung pagkalagay. Flip po natin siya kasi ito yung tornilyuhan po niya eh. So tatama dito. Baligtarin ko lang. Baliktad natin siya. So yun, oh, di ba, matotornilyo na natin ng maayos. Nakaganyan yung posisyon. So higpitan lang natin to hanggang sa humigpit siya. Bandang gitna natin siya ilalagay pepesto. Mas okay. So nandito yung tightening point niya or masikip na part. Pwede rin naman banda dulo. Ayan, depende na sa inyo. Basta check natin kung may sisingaw dyan. Ayan, pag okay na tayo dito sa bracket, tsaka dito sa part na to, higpitan na lang natin dun sa ilalim. Make sure na lang natin nakasentro po siya, nakaswak yung gasket natin dun sa gitna. Ito ko po sa inyo yung pagkakalagay. Ayan o, nakasentro lang po siya dito sa ating mga exhaust po natin sa tornilyuhan. Papasok po yung ating mga gasket. Siyempre, umpisan po natin yan naka-silencer para medyo ma-excite po kayo. Yan po yung tsura ng silencer niya. Clip po dito. Ayan. So yung purpose ng silencer na to, from the word itself, para medyo tumahimik po yung ating mga pipe. So yun, nakabit na po natin yung four road pipe po natin. Malalaman po natin na plug and play lang po siya. Sa ating mga motor, kapag ni-start po natin siya sa unang bukas is wala pong problema sa kanya, wala pong sungaw, at hindi po sakal yung kanyang tunog. So malalaman natin yan. Check natin dito. Ayan, do expect naman natin na plug and play talaga yan kahit sa mga ibang motor. Also, na-try ko na nung isang araw nga kagabi. Sobrang plug and play lang po niya, talagang parang stock lang siya. Kabit natin, all goods na. So start lang po natin siya. O, diba? Start agad yung motor natin, hindi nahirapan. Kaya naman masabi natin na plug and play talaga. Pero ito pa yung isang titignan natin. Ibibira po natin siya. Take note lang po, bago po natin siya ibira-bira, hayaan lang po natin siyang i-idle ng mga five to ten minutes para ma-read po ng E C U po natin or may pasa po ng catalytic converter natin kung paano yung halo ng A F R niya or yung air and fuel mixture ratio. Kasi panigurado, kahit sabihin natin plug and play po yan, may difference pa rin po yan sa ating mga stock syempre. Yung mga stock pipe po kasi natin, for idea, hindi po yan diretso na palabas hanggang dun sa kabila. Meron po yung medyo nakapaikot, tapos may bukod po yan na tubo. So hindi po siya diretso. Di tulad po dito sa ating mga aftermarket. Pagkapasok po dito sa tube, dire-diretso lang po yung butas papunta dito.
sa tip. Kung kaya naman medyo maninibago yung motor natin sa pressure sa paglabas po ng kanyang exhaust gas palabas ng ating mga pipe. So ayan, take note lang ulit, stock engine po tayo, hindi naman po siya sungaw or parang pangit yung paglabas ng hangin po niya. Naka-silencer pa po yan ngayon, napainit na po natin ng mga five to ten minutes, naka-idle. Try po natin siya ibirit. Ngayon, titignan po natin kung magkakaroon ng low end torque tsaka ng backfire or backflow yung ating mga motor. So kapag piniga po natin yan, dapat smooth lang po, hindi po siya parang nasasakal, nagba-backfire, nagba-backflow. Kasi pag nangyari po yon, mahina po yung arangkada po natin, mahirapan po tayo. Pero pwede po nating adjust yan, mamaya pakita ko. Check lang po natin kung goods po siya pag tinrottle natin. Dahan-dahanin mo lang muna. All goods. All goods. Wala siyang backfire, backflow na nangyayari. Tsaka hindi po siya sakal kahit na naka-silencer. Take note, naka-silencer. Mamaya, mas okay po kasi pag walang silencer, mas, mas may lalabas po niya yung buong potensyal ng motor po natin. Ayan. Sa arangkada, all goods po yan. Hindi po tayo mahirapan or di po natin kailangan ng high R P M para umarangkada. May iba kasing mga pipe na kabira ka na pero parang sakal na sakal. Pero ito, all goods na all goods. Walang remap-remap, walang E C U reset. Basta idle nyo lang po ng mga five to ten minutes. All goods po yan. Walang backfire, solid. Ayos, wala tayong problema. Diba? Ngayon, try po natin tanggalin yung silencer. Medyo mainit. Dahan-dahan tayo. Yun. So, ganyan lang siya pag walang silencer, pero pwede natin lagay yung tornilyo kahit wala yung cover para hindi po pangit tignan. Or para may cover po itong thread. Pero ayan, yan po yung walang silencer. At ito po yung tsura sa loob pala. Ayan, kung makikita nyo, may mga butas-butas po yan. Also, compact po yung mga fiber po niyan sa loob na nakapaikot. Kapag medyo naluto na po yan, mas gaganda pa po yung tunog ngayon. Medyo bago pa. Pero pakinggan pa rin natin kung goods. So ayan, idle natin yung motor natin. Check muna natin. Yun oh. Yung madidescribe ko dito guys, sa in description na rin ng iba, medyo bassy or bassy. Yung bassy kasi is parang sa mga banda, yung bassy kasi yung parang tunog na dagundong. So ganun natin madidescribe yung mga four road na pipe katulad nito. Bassy siya or bassy. Tapos para may idea din po kayo, mas malakas lang siya ng konti sa J B T pipe. At para sa akin, mas maganda yung tunog nito kaysa sa J B T. So, ngayon, throttle po natin siya.
Medyo bassy. Ganda ng tunog, parang yung kalabog siya eh. Also, wala rin pong backfire na nangyayari. Siguro good thing din na nilagay po natin yung gasket doon sa ilalim. Kasi nung first salpak po natin, medyo nagba-backfire po siya or backflow. Kaya nahihirapan po siya sa low end torque, medyo sakal po siya. Ngayon, parang nawala po yung singaw niya, mas goods na po siya ngayon. Ganda ng tunog. Another information din po yung mga aftermarket pipe dahil medyo mas malaki nga yung butas niya kaysa po sa mga stock po natin. Case to case basis lang to, ah. Nagkakaroon po ng improvement kapag high R P M or todo piga po tayo sa gas. Mas nagkakaroon po tayo ng mas mataas na top speed dahil nga po mas mabilis nakakalabas yung hangin po natin sa exhaust. At yun po ay pag nasa high R P M po tayo or nagta-top speed. So yun po yung pros ng aftermarket pipe. Sa katulad naman nito na plug and play lang, hindi po tayo nagkakaroon ng problema sa pagbirit. Ayan, katulad na lang po nito, kahit di pa po natin siya niro-road test. Alam mong hindi siya sakal eh, kumbaga nabibigay pa rin niya yung power ng arangkada sa low R P M. Another tips lang din kung nagkakaroon po ng backflow yung sa inyo, nagkakasungaw, low, low end torque or parang pigil po at sakal po siya kapag tinothrottle nyo, try nyo pong i-adjust dito sa may air screw po natin dito. Adjust nyo lang po paluwag or papasok at tansya-tansya nyo lang po sa inyong mga pagtotrottle kung okay goods na siya, kung di na po siya pigil. Pero sa atin kasi okay goods na, hindi na po natin siya adjust doon. Also sa ating mga R P M, makikita naman natin dito sa Click one fifty kapag gumagana yung idle, ayan katulad niyan. Ibig sabihin nasa tamang R P M po yung ating mga motor. Di kasi gagana ito idling stop ng Click one fifty kapag wala sa tamang R P M yung motor natin. Yun yung kagandahan ng Click one fifty. So take note lang po kung medyo nakaset up po yung inyong mga C V T, nakataas po kayo ng mga center spring tsaka clutch spring. Pwede pa pong mag-iba yung tunog po niyan. Uh, also, pwede rin po kayong mag-adjust sa air screw kung sakali mang nangyari sa inyo na nagba-backflow po siya, backfire.
Try naman po natin sa actual yung four road natin. Actual naman tayo para makita natin kung medyo parang sakal siya. Try natin muna sa arangkada. Let's go. Yun! Smooth! Smooth lang. Yung take off natin, wala siya yung parang pigil or sakal na tunog. Isa pa. Ready? O, di ba? <laughs> Ang smooth! Sheesh! Try natin marangkada, guys. Smooth lang. Yung tunog niya, mas malakas nga siya sa J B T ng konti. Ang nagustuhan ko sa kanya, buo yung tunog niya. Sobrang bassy niya. Wala siyang part na sakal. Kasi, kasi nasakal to, halata mo na <laughs> nasakal yung tunog. Kasi medyo malakas to ng konti. Ayan o. Buo yung tunog. Ayan, malaya tayong nakakapag arangkada. O, bagal tayo ng konti. Tapos, bira. Full throttle yan ha. Buo yung tunog. Woo! Sarap gamitin. Sheesh! O, di ba? Basta responsive yung throttle niya. The time na pigay natin throttle, naibibigay niya yung tunog na gusto natin. Hindi siya nasasakal. Ayan, so far so good. Di pa naman siya nagiging brownish. Buo pa rin yung kulay niya. Halos silver pa rin. Makinis pa rin. So hindi naman siya agad naninilaw dahil original naman yung nabili natin. So di tulad ng iba na naninilaw agad. Ito goods pa oh. So sa part naman na to, naka-silencer po tayo, nilagay po natin. Pakita ko naman sa inyo yung tunog. So yan, isa pa ulit, walang silencer. Test ulit natin, pasadahan natin dito sa part na to. Ito kinabukasan na gamit pa rin natin yung pipe natin. Tinitignan natin kung magiging okay siya or wala magiging problema. Start natin ulit. Tinanggal ko yung silencer niya kasi mas gusto yung tunog nito, mas bassy, mas maganda. Tsaka hindi siya masyadong bulahaw. So yan, so far so good. Wala naman tayo naging problema pag binibira po natin. Responsive siya also kapag umarangkada. Pakita ko po sa inyo.
Una para sa video nito, the more click, the more you know, four road pipe para sa ating mga Honda Click. Bye, see you. Bye-bye.